Magandang araw, tulog at balot na balot nga pala si baby habang bumabiyahe kami papuntang Cagayan de Oro City. Nang mabasa kasi ni Mister na walang klase sa mga susunod na araw ay nagyaya siya na umuwi muna kami sa kanila. Medyo nag-aalangan nga akong sumama dahil bukod sa napakasakit ng aking ulo ay napakainit rin talaga ng panahon. Ito yung dahilan kung bakit ako sinisipon ngayon. Kapag kasi mga malayo ang biyahe na kagaya nito ay hindi ko na binababa yung visor ng aking helmet para matansya ko kung gaano nakainit o gaano nakalamig yung panahon. Lagi ko kasing tinitignan si Mimim at syempre bilang isang ina ay ayaw kong magkasakit siya. Malapit na nga kaming mga lahati sa aming biyahe at napansin ko na ang mga bahagi dito ng mga bukirin sa Lantapan ay nasusunog na. Medyo nakakaawa nga tignan pero naniniwala naman ako na gagaling rin sila pagdating ng panahon. Sa dalawang oras at kalahati naming biyahe ay hindi ko na halos maramdaman yung aking braso. Kaya pagdating namin ng bahay ay hindi ko talaga madrawing yung mukha ko sa sobrang pagod. Maya-maya pa ay binihisan na rin namin si Mimi dahil may manlilibre naman pala ng hapunan ngayon. Hindi ko naman nakuhanan ng video yung part na yon dahil sobra akong abala sa pag-asikaso ng kalikutan ng baby ko. Bukod doon, nagmumultitask rin ako habang karga-karga ko siya ay kumakain din naman tayo mga mami. Hindi na nga lang rin at nag-volunteer si Mister na siya muna ang magkakarga ni baby habang nasa mall kami. Mukhang aliw na aliw naman yung bata at parang hindi siya napagod sa aming biyahe ngayon. Habang pauwi kami ay ramdam na ramdam ko na talaga yung lumalala kong sipon. At ito na nga yung ayaw kong mangyari, ang mahawa si baby sa aking sipon. Hindi rin naman kasi talaga ako nakapagdala ng gatas para at least man lang ay hindi siya magkaganito. Kaya naman, kinabukasan ay nagpa-check up muna kami. Pagkatapos ng check up ay binili na muna namin yung mga reseta. Neozep yung sa akin at kay Baby Mimib naman ay Disodren. Iba naman yung kaso ni Mister kasi kailangan niyang magpa-opera para matanggal yung wart na nasa kanyang paa. Dumiretso naman kami ng uwi pagkatapos nito.